Newsline.
At sa puntong ito, dako tayo muli sa balita sa labas ng himpilan. Sumalubong sa mga motoristang bumper-to-bumper na traffic sa kahabaan ng EDSA northbound lane dahil sa naganap na aksidente sa Makati. Ang report ni Christopher Tirambulo. Christopher?
Ace, natanggal na ng mga tauhan ng Metropolitan Manila Development Authority ang naaksidenteng kotse na bumalahaw sa gitna ng northbound ng Guadalupe Bridge sa lungsod ng Makati ngayong umaga. Sa tindi ng traffic na sinabayan pa ng rush hour ngayong Huwebes ng umaga, umabot ang dulo ng traffic sa EDSA Magallanes northbound. Ayon sa MMDA Metro Base, alas 7:21 ng umaga nang matanggal nila ang kotse kaya lumuwag na ang daloy ng trapiko. Sa panayam ng Newslight sa driver ng kotse, mayroong nagkat sa kanyang sasakyan kaya nawalan siya ng kontrol at tumama sa mga sementong harang na nasa gitna ng Guadalupe Bridge. Nahirapan ng MMDA na tanggalin ang kotse dahil sa mga tipak ng semento na pumailalim sa nasabing sasakyan. Nilinaw ng driver na hindi siya nakainom ng alak. Christopher Tirambulo, Newslight.
Maraming salamat sa report na yan, Christopher.